At eto na, ang unang player natin for today, I see
Excited na si Bella maging alay.
my baby girl, Kimmy!
Gusto ko maging player. Ayoko maging alay.
Sinong request mo?
Bella! Bella!
Bella, Bella.
Alam mo, sabi ni Ma'am si Bella, sobrang excited daw talaga siya maging alay.
Huwag na bunutin, Bella na kagad.
Gusto niya yung mga dare.
Yes, wag mo na bunutin, Bella na kagad.
Oo, wag na natin bunutin.
Oo, wag na!
Go, Ate Bella!
Sabi niya gustong-gusto niya daw talaga.
Ay, ganun ba?
No, halika na!
Madlang people ko si Bella na lang. Bella! Bella! Bella!
Oh, ayun naman pala.
Ayoko!
Ah!
Momsi! I think wag na bumunot. Okay na siya na.
Okay na!
Si Bella na daw!
Hoy! Ano?
Bella!
Oh, sige!
Bella!
Oh, sige!
Bella!
Okay. Siyang, papayag ako, pero palit kami ni Kim.
<laughs>
Hindi daw!
Oh, halika dito. Oh, pumayag na
<laughs>
Bubunot na lang ako!
ako. Pumayag na ako.
Bubunot ako!
Halika na dito. Kim, halika dito.
Bubunot na lang daw siya.
Bubunot na lang daw, bubunot na lang daw.
Natakot.
O, sino nabunot mo?
Sorry na. Ito na bubunot. Bubunot. Ito naman, hindi ka na mabiro.
Halika na dito para magkasama tayo.
<laughs> Jackie.
Si Jackie! Si Jackie ang nabunot!
Sorry, Jackie.
Punishment! Punishment! Punishment!
Kaya niyo yan!
Kayang-kaya niyo yan.
Alam mo, Jackie, marami ka na napagdaanan. Wala lang sa'yo to. <laughs>
Kaya naman, eto na, simulan na natin ang laro. Papasukin na ang mga bata! For the first challenge, it's Kelsey versus Brises. Girl power, sinong bata mo, Kim? Bata, bata, pick.
What?
Kelsey or Brisa?
Go, Ate Kim. Naniniwala ako sa'yo.
Kelsey, Kelsey.
Kelsey, si Kelsey ang bata mo. Oras na para malaman mo ang challenge. Ang challenge na ito ay tatawagin nating Can't Take My Dice Off You. Ganito siya lalaruin gamit ang chopsticks. Paunahan ang mga bata na pagpatong-patungin ang 5 dice para makagawa ng tower. Isang kamay lang ang kailangan gamitin.
Let's go, Kelsey! Ay, Kelsey!
So sabay nila tong gagawin? Kaya naman, ang tanong, magawa kaya ng bata mo na si Kelsey ang challenge? Ready, hands up, Kelsey? And Brises?
Go, Brises!
Kitty, set, go! 5 dice yan na kailangan nilang
Ang bilis ng kamay.
Hala!
Hop!
Ala! Bilis ni Brisa!
maitayo as a tower.
Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh!
Brises, bakit?
Hop!
Dahan-dahan lang, Kelsey!
Kelsey is taking it nice and slow with perfection.
Dahan-dahan lang! Okay, Kelsey. I believe in you, Kelsey.
Si Brises nasa pangatlo na.
Dahan-dahan!
Pang-apat, ay, nalaglag. Ulit, ulit, Kelsey.
Nahulog! Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang,
Dahan-dahan
Nasa pangatlo na si
Kelsey!
lang, dahan-dahan lang.
Brises.
Princess, dahan-dahan.
Kelsey, it's okay.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan lang!
Pang-apat na si Brises. Nahulog ulit yung kay Kelsey. Yes!
Sinong nanalo?
Punishment! Punishment!
Madlang people, palakpakan natin si Brises!
Punishment!
Dahil hindi nagawa ng bata mo, Kim.
Sorry, Jackie.
Ang alay na si Jackie.
<laughs> Sorry, Jackie.
Naku, may punishment at walang 10,000 pesos tayong naipon para sa ating madlang people. Eto na, alamin natin ano ang punishment sa alay na si Jackie.
John!
Dahil everyday, maganda si Jackie, di ba madlang people? Gusto natin siyang mas lalo pang gumanda today. Kaya naman, ititis ni MC ang buhok niya at ito ang magiging ayos mo sa buong araw.
Ha?
Ititis, ibig sabihin, itataas ang buhok, si MC ang gagawa. Hawakan mo yung buhok sa dulo.
Hairstylist ka pala. <laughs> Magaling ka ba, MC?
Yan. Jackie, upo ka. Oh.
Wow. Grabe, parang may galit,
Yan.
Uy!
MC.
Alam mo, sayang.
May budget pa mamaya.
Sayang yung binayad mo.
Tapos spray net.
Thank you, Ate MC, ah.
Mo muna, tapos
Matagal inayos yung buhok ni Jackie.
kontian lang yung spray.
Oh, sa likod, pataas.
Pumasok ng maaga yan.
Mamaya.
Jackie!
Wow, ang ganda!
Tinitis!
Jackie!
Oh.
Yeah.
Jackie!
Ah, Jackie, okay.
Naishi! Naishi! Ang ganda naman yan.
<laughs>
May lakad ka ba?
Okay lang pala, Jackie. Parang bagong gising lang.
May lakad ka ba mamaya?
Grabe. Parang may galit ka, MC.
Sa kabilang side.
Pumasok ka na maaga.
Maganda pa rin.
Jackie.
Sa kabilang side, MC, wag mo daw kalimutan.
Jackie, okay lang yung punta ka lang Mori Duarte.
Jackie. Wow!
Ang aga pumasok ni Jackie para mag-ayos.
Nakita ko na sa Hong Kong yan, Jackie, ah.
Oy, Jackie, punta kang La Union.
Jackie!
Ganyan na ganyan sa Hong Kong, Jackie.
Hello!
Water ka doon, water.
You Hey, make me sweat.
<laughs> Ang galing ni MC.
Make me water.
May
At habang nakatis ang buhok, sasayaw siya ng water!
Make me sweat. Make me want. Let's go!
Ayan na.
Let's go, Jackie!
Okay na yan!
Okay na.
Ganda!
Apakaganda.
Woke up like this.
Ang galing.
Ang kapal pala ng buhok mo, no?
Woke up like this.
Okay, tayo na, Jackie. Tayo na. Sasayaw ka ng water. Ready na?
Hey!